Mga ka-Republic, magkaibang landas ang tinahak kagabi ng Barangay Ginebra at ng Gilas Youth na kino-coach ng Ginebra team captain na si L A Tenorio. Natalo ang Gin Kings sa kamay ng Meralco at na-thrown out si Tim Cone. Sa kabilang banda, isang malaking tagumpay naman ang natamo ng Batang Gilas. Winalis nila ang mga kalaban sa FIBA Under sixteen SEABA Asia Cup Qualifiers. Sa kabiguan ng Ginebra kagabi, muling nalantad ang isang kahinaan ni Tim Cone. Kapantay na ng Gin Kings ang Talk 'n Text sa team standings, five three. At bukas isang malaking laban ulit ang haharapin ng mga mag-alak. Makakabangga nila ang Magnolia Hotshots sa isang larong magpapasya kung papasok pa ba sila sa top four. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, maraming umasang mananalo at opisyal ng sasalta sa playoffs ang Barangay Ginebra. Maraming umasa ngunit binigo sila ng Bolts na pinangungunahan ni na Chris Newsome, Cliff Hodge at Brandon Bates. Sa unang three quarters ay balikatan lang ang laban. Lalamang ang Ginebra, hahabol ang Meralco, lalamang ang isa, hahabol ang kalaban. Nakataya sa laro kagabi ang opisyal na pag-akyat ng parehong kupunan sa next level. Sa panalo ng Bolts kagabi, nakuha nila ang isang spot sa playoff. six five na sila sa team standings at naging five three naman ang Barangay Ginebra. May tatlong laro pang natitira ang mga mag-aalak sa elimination. Tatlong mabibigat na laban dahil kontra ito sa tatlong tigasing kupunan ngayong All-Filipino Conference: Magnolia, Talk 'n Text at Rain or Shine. Walang duda, nahaharap ang Gin Kings sa tatlong laro na magpapasya kung mananatili ba sila sa top four. Kasukob na ng Ginebra sa number four position ang mahigpit na karibal na Talk 'n Text at ang Rain or Shine sa magkakatulad na five wins and three losses na record. Matatandaan na tatlong magkakasunod na talo agad ang natikman ng Talk 'n Text, ngunit mula sa zero three record ay tumuhog ng five game winning streak ang mga bataan ni Chot Reyes. Kaya kadikit na naman sila ng mga early leaders sa team standings. Bukas ay itatry ng Ginebra na makabalik sa win column na madaling sabihin kaysa gawin dahil number one team ngayong conference ang kanilang katapat. May seven one record ang Magnolia at bukas sisikapin ng mga itong ibulsa ang isa sa apat na twice to beat bonus.
Di tulad sa players trade ng T N T at Converge na nagpalitan ng player na sina Mikey Williams at Jordan Heading, mukhang wala ng problema sa paglipat ni Will Navarro sa Hotshots. At malamang sa malamang makikita na ang dating Batang Pier power forward sa Manila Clasico bukas. Dagdag problema ito para sa kupunan ni Tim Cone. Kung kailangan ng Hotshots ang panalo bukas, mas higit itong kailangan ng mga mag-aalak. Kung matatalo ang Gin Kings sa Manila Clasico na gaganapin sa Araneta Coliseum, dadaos do sila palabas sa top four at depende, baka ang Talk 'n Text pa o ang Rain or Shine ang makasungkit ng twice to beat. Na-thrown out si Tim Cone kagabi sa laro nila laban sa Meralco. Dalawang technical ang naipito sa Ginebra coach for too much complaining. Napikon siya sa dulo ng laban sa yugtong halos tiyak na ang pagkatalo ng kanyang kupunan. He's not good at losing, noon ay inamin ni Tim Cone. Kagabi ay lumabas ang kahinaan niyang ito. Nabigyan ng technical free throw ang Bolts, kaya nadagdagan ng isang puntos ang lamang ng mga ito. Sa isang banday talo na talaga, hopeless nang makahabol dahil ilang segundo na lang ang natitira sa game clock. Sinadya na ng Ginebra coach na magpa-technical para bigyang diin ang ipinaglalaban niyang dapat ay may infraction na tinawag ang referee sa pag-i-inbound ng bola ni Brandon Bates. Bigong umuwi ang mga Ginebra fans na nanood ng laban kagabi. Kung nabigo ang Ginebra laban sa Bolts, nagtagumpay naman ang Gilas Youth na ibulsa ang korona sa Six Nation FIBA Under sixteen SEABA Asia Cup Qualifiers. Hindi pinaporma ng Batang Gilas ang kupunan ng Indonesia sa championship match. Walang mantsang tinapos ng National Youth Team ang torneo sa ilalim ng pagmamando ni L A Tenorio, team captain ng Barangay Ginebra. It's not about me, it's about our young dribblers, masayang sabi ni L A Tenorio sa media. Ito ang unang sabak niya bilang head coach ng Batang Gilas. At inamin niya sa simula pa lang, patterned sa coaching style at sistema ni Tim Cone ang ginagamit niya sa Gilas Youth. After all, sa mga kabataang ito huhugutin ang susunod na henerasyon ng ating national team. Ngayong taon din kung di tayo nagkakamali, buwan ng Agosto ay sa FIBA Under sixteen naman sa Mongolia sasali ang Batang Gilas. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Renato Atienza Concha Junior Magbabakasyon siya from Saudi. At sa iyo rin, Perla Cudisal. Shout out sa iyo, idol. Salamat sa suporta. At sa iyo rin, shout out Merson Kabady Vlog mula naman dyan sa Oman. Salamat sa suporta, kabayan. At sa iyo rin, Estrella Mercurio, magandang araw din sa iyo.
Sa iyo rin, shout out, good luck daw sa Ginebra. Medyo inalat tayo kagabi, talo tayo, idol. Sa iyo rin, shout out, Diana Arinton. Hindi tayo nanalo kagabi pero may bukas pa. Sa iyo rin, shout out, Herminia Balingit. Okay na raw ang line-up, wag nang isali si Abueva. At sa iyo rin, shout out, Jose Rodrigo. Yes, tama, pero nabigo tayo kagabi. Next time ulit, subok. Kay Lemlem, T N T ang gustong katapat ng Ginebra, sabi niya. At sa iyo rin, shout out, Laika Gomez. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi, ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.